Kaya nga eh. Kasi ikaw naman, kuya, grabe mo. Alam mo, Joy, nakita mo? Joy, nakita mo parang dalawa nitong dalawang ginuyod si Maki. Kaya nung after nila ginuyod, ginanito ko na lang si Maki. Alika dito. Kasi ginuyod nilang dalawa. Ginanito talaga. Oh.
Kasi ayaw.
Ayaw.
Bumalik. Taga, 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 drink. Muntik na makawala. Sorry.
Ito magbo-bloom na oh.
What? No way.
What?
No way.
Mama, di ba?
Hi, Mark. How are you? Peekaboo.
<laughs> Hinila nilang dalawa, Joy. Parang <laughs> kasi nagpapumiglas siya, pabalik pa ulit siya sa tubig, Joy. Hinila nilang dalawa.
Kaya nandudla na ako, dalhin ko sa tubig. Ako may alis eh. Peekaboo. Peekaboo. Sa peekaboo.
What's another cork?
Ano yung dula?
Play with it.
<laughs>
You know what this flower is?
Stay
Kuya, tapos ka na? Dito?
Oh, tapos na.